Isiniwalat ni dating Senador Sonny Trillanes na may mga aktibong senior officials ng Philippine National Police ang nagre-recruit upang uh, maging bahagi ng ouster plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Trillanes, simula pa noong nakaraang taon ay nagre-recruit ang mga opisyal pero hanggang ngayon ay wala pa rin umanong umaanib sa kanila. Sa Armed Forces of the Philippines naman ay may retiradong opisyal ang sumusuyo sa mga aktibong sundalo para makibahagi sa ouster plot. Sabi ng dating senador, posibleng doble kayod na ang naturang personalidad dahil sa inaasahang paglabag ng arrest order ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, sinabi ng pambansang pulisya na wala silang namomonitor na aktibo o retiradong pulis na nagpaplano ng destabilisasyon laban sa Pangulo. Nanawagan naman si P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo kay Trillanes na huwag kaladkarin ang kanilang institusyon sa mga ganitong issue.